Ah, ang atong himuon karon mga kapaks no mo ang salad nga pako. Pakulo sa tag tubig mao ni, pakulo sa ta. Ana siya asin no, ang atong bawang no. So mo na siya. So mo na ang atong ingredients sa atoang salad. Ug pagkahuman ara ang atoang Okay mga kapaks, ang atoang ininit sumukal na. So ato na siyang ilunod ang atoang pako. Pako nga gilapwaan nato no. So lami kay ang atong pako. First pako. So dali ra gyud kay nato siya ato siyang lapwan. So nagiyon ako gipakuratan ra nato, nakurat na ang ato ang pako. So humana nato nakurat. Ato na siyang ibalhin. So ato na siyang gibalhin sa ato ang wala na siya itulo no. Wala na. So pwede na to siya ibalhin diri sa ato ang alis na siya. No, limpyo na na. So mao na dayon na. Dayon siyang kuwaon. Gagmay. Ang atong luya, no, ani mo nato pag-process ang atong luya. Ani ang atong luya. Ang salad karon mao ni ang atoang presko nga pako gikan pa gid sa amo ang kabukiran dito sa Managas. So karon hulatan ninyo ako ning i-mix ngani. So natay asin no. So ang process ani, so nami suka nga pinalabad no. Ana siya. Okay. So ana lang. So i-mix na to ang atoa. Ani na na siya asin ug magic no na ana. So i-mix na to ang atoang asukar. Ang atoang atsal nga pula, dapat pula gyud nga atsal no. Ug ang atoang luya, ang luya ako ning gikagod ganina gyud. Atong tomato duha ni ka kuan, duha ni ka object no. Naay pagagmay nga pagkakuan ug naay pinadagko. So ana lang. So grabe na siya kalami no. Okay, limpyo ko og mga kamot kay gikan ko nagluto dito sa kusina. So atong tilawan be. Grabe kaayo ang ato ang panakot gyud no. Mm. Lami na kaayo gyud. Mm. So ato na siyang i-mix diri ano.
So ato siyang i-mix diri sa ato ang pako nga gisalad. Gwapa kaayo gyud. Pinaghandaan ko gyud ni mga kapaks kay na. Lang. Okay. So nga na. So naa tay pang toppings. Okay. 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 So gwapa na kaayo ang atoang salad nga pako. So ato di siyang budburan sa atoang sibuyas. Okay. Ug karon ang pinakanindot nga part mao ang atong pagtilaw gyud sa pako. So Chi, andam na ka mo tilaw, Chi?
Andam na.
Be ala be kada una be. Kay ara imong gamiton, Chi.
Ano yung suka ng
Mm. Nga ang pako mga kapak. Crunchy kaayo. Kay ngano? Sa akong paglapwag ay na half cook ra gud siya. So yung ani gud kalami no, di ba? Mm. Thank you for watching. Good morning. Morning tayo.